Alright, may ginawa ko dito na click. Uh, one fifty. So ang issue niya is walang umiilaw dito sa indicator key, sa key indicator. So kahit pihitin mo to, wala. Sa sinusundan ko na yung mga wire, wala namang putol. So yun, nahilo-hilo na ako kung ano. Buti na research ko sa isang vlogger. Pag mga ganitong issue, yung pag pinihit nyo dito, walang lumabas dito kay indicator. So ang issue niyan is sa remote. So turo ko sa inyo, hindi ko nabubuksan to, pero pero meron ako napanood dun sa isang vlogger na binuksan lang niya to, tapos lahat ng contact ng battery inangat lang niya. Inangat niya. Nung inangat niya, okay na. So ayan. So bubuksan natin. Papakita ko sa inyo kung paano yan. Lahat iangat nyo. Ayan, papakita ko sa inyo. Lahat yan, iaangat nyo ito. Ito, angat nyo to. Pati yung doon sa positive, doon sa ilalim, angat nyo rin. Pati ito, angat nyo. Kung bago yung battery nyo, wala pa rin lumalabas doon sa key indicator, ano, doon sa dashboard. Yan ang gagawin nyo, iangat nyo lang yan. So, ayan. I-testing na natin at aandar na siya. So, balik na natin. Ayan ang mga video. So, ibalik nyo lang to. Yan. So, testing natin doon. So, okay. So, siyempre, pindutin natin to. Yun. Lumabas siya. Pwede na natin pihitin tong keyless. Yun. Yan, lumabas na. O, di ba? Yun lang. Inangat ko lang siya. Tapos, pwede natin ipa-start. So, preno kasi tinanggal ko nga to dahil nag-troubleshoot ako dito. So, right. Nandun na.
So, ayan, nag-indicate yung sa battery, oh. Low bat. Charge na natin. So, ayan, patayin muna natin. So, yun lang. Salamat dun sa napanood ko. At di ako nahirapan.